Sa loob ng isang kilalang cafe sa Cubao na tahanan ng mga artists at performers, muling nabuhay ang musika ng Series eight ng Music Fan Fest ng Mabuhay P H Digital Network. Isang gabi itong puno ng sigla, inspirasyon at pagmamahal sa sining kung saan tampok ang mga natatanging tinig at talento ng ating mga lokal na musikero. Ibinahagi ng siyam na miyembro ng Jammers League, limang bagong tuklas na artists at ang bandang uh, Dampi ang kanilang mga original or original na awitin at sariling rendition ng mga paboritong kanta. Bawat tugtog at liriko may dalang kwento ng pangarap, tiyaga at dedikasyon.
Maraming nasa-showcase na talent, yung mga underrated na Filipino talents talaga na sobrang gagaling.
Sarap sa feeling na magpa-perform ka sa mga tao and alam mo yon, yung malalaman mo sa kanila na na-inspire sila sa'yo dahil sa talent na meron ka.
So it truly is a privilege to be able to perform and share our gifts and talents to the people listening to us, supporting our music.
Nagpapasalamat din po ako dito sa Viva Cafe na binigyan kami ng chance to, uh, an opportunity to perform dito. Sa mga, syempre, ito yung pugad ng mga artista, yung mga talagang singer din, uh, iba't ibang artist.
Mas nare-realize ko na passion ko talaga tong music. And not only music, but performing. Gusto, gusto ko talaga humarap sa audience. Ang sarap talaga sa pakiramdam na nailabas ko yun sa audience, sa mga tao. I wanna keep writing, I wanna keep writing. Gusto ko mag-explore kung ano man yung mga kaya ko pang gawin aside from what I can do before.
Sa mga ganitong pagtitipon, muling uh, napapaalalahanan tayo or ang bawat isa kung gaano kahalaga ang pagbibigay pugay sa lokal na musika at sa mga pusong patuloy na lumilikha nito.